So, when we read 2 Corinthians chapter 5 verse 1, sinasabi po dito, alam namin kapag nasira na ang toldang tinatahanan namin ngayon, ang ating katawang lupa, kami may tahanan sa langit na hindi kailanman masisira. Isang tahanang ginawa ng Diyos at hindi ng tao. Napakaganda at napakatalinghaga. What Paul is talking about is yung preparation. Sino na po dito nakaranas magrenta po ng apartment o mangupahan? Di po ba? Pag nagre-renta po ba kayo ng apartment, even though hindi tayo ganun komportable, gradually nagkakaroon po tayo ng konti-unting improvement eh. But are we willing to put improvement permanent dun sa nirerentahan natin na ipaparepair mo? Anyone, gusto nyo bang gawin permanente for a house that you know that is temporary lang na nirerentahan nyo because you know to yourself na you are preparing to a permanent place, sa isang permanenteng bahay na alam mong titirahan mo. At yung bahay na yun, pag nakamtan mo, kahit maliit lang, umpisa kahit na hindi pa siya well-finished, kahit na puro hollow blocks pa lang, that's when your desire start, napapagandahin ko to. You're planning ahead, nasusunod, ito yung gagawin ko, pagagandahin ko tong bahay na to. Kasi alam mo na yun ang magiging permanenteng bahay mo, maninirahan yung mga anak mo doon, and that's where you're gonna live. Doon ka maninirahan ng pangmatagalan. So, you're getting my point? Amen po ba? So, alalahanin po natin tong araw na to. I-relate ko po. Kasi po, I'm praying na tong araw pong ito maging makabuluhan, tong lesson na to. At nang tingnan ko po yung petsa, it is September 11, 911, a major tragic event happened in the United States. At marami pong nagdadalumhati, a lot of lives na nawala po. It's about 2,996 ang nawala po last 2001 of September 11. Ipapakita ko po sana sa inyo yung Twin Tower ng World Trade Center. The construction was well planned. Napakahaba po ng pagkaplano. All the materials were selected carefully. Napakatibay ng pundasyon, built to last. It was designed as a earthquake proof. But remember, wala pa pong 5 minuto when it was attacked. At natamaan po ng eroplano, napakabilis po ng pag-collapse ng building na to. Imagine, from 110 floors, Down to zero. Nag-collapse po ang building. Sometimes it's difficult to understand why God is allowing those things to happen. Na kailangan masacrifice yung ganoong karaming buhay for millions to have a realization. Bakit kailangan i-allow ng Panginoon na ganoong karaming tao ang mamatay nung pagkakataong yon? 2,996. Ano po bang ang sinasabi sa atin ng Panginoon? Yung preparation. That building was intended for the World Trade Center sa kalakalang pangmundo. At karamihan sa nabubuhay araw-araw na pumapasok po doon, I'm not to judge them, but majority po ng buhay nila ay nakapokus po doon sa trading, na kumita ng pera, kumita, kumita, kumita ng pera. I was part of that when I was trading international exchange. Halos hindi na po ako natutulog, watching Bloomberg, watching CNN, anything that the economy affects Japan or United States, it will definitely affect all the currencies. In a matter of minutes, nagpa-fluctuate po lahat ng commodities, lahat ng stocks, lahat ng currencies. So kailangan nakafocus ka. And by doing that, nakalimutan ko po talaga ang Diyos. I will admit. Ang iniisip ko lang po, for every lots that I trade, $18. Win or lose, I don't care about my client. Importante, may settlement ako, may floating ako, mga 10 trades yan. 10 trades is $18 times 10. I'm making that in a matter of 1 hour. I don't care. As long as I'm watching what's happening, i-advise ko yung kliyente ko, ito yung position ng market. And that's their life. Yun po yung buhay na majority nung mga sa World Trade Center. And ano po yung nakalimutan nila? Ito po yung pinakamahalaga na nakalimutan po nila. Yung i-prepare din po yung buhay. Yung tolda pong ito na ating pong tinatahanan ay temporary lang. That's why dito po sa ating Christian journey, to our Christian walk, as much as we want to share the life of Jesus Christ, makaka-encounter po tayo ng mga tao na pag nilapitan po natin, halimbawa po yung kaibigan natin, sasabihin sa atin, "Pare, wag mo muna akong share yan. Hindi pa naman ako mamamatay. Bakit laging iniisip nyo mga Kristiyano, end of the world lagi? Laging iniisip nyo, mamamatay na kayo, kailangan magpakabanal kayo." No, it's not that. Hindi po kailangan dahil para tayo mga nerd, na mga freak na nagpapakabanal-banalan kayo. Basta ako, ang katwiran niya sa akin, ito yung philosophy, and sorry to say, this is foolish. Ako basta alam ko, kilala ko ang Diyos, ginagumagawa ako na mabuti, at kilala ko si Jesus Christ, is enough na yon. Alam ko pag namatay ako, sa langit ako. Are you sure about that? Sigurado ka ba doon? It doesn't guarantee na pag kilala mo si Jesus Christ, maliligtas ka. It's how you apply kung ano po ang itinuro ni Jesus Christ, living the life of Jesus Christ that you want, that He wants you to live. Yun po yung guarantee na yon. And going to the last verse of this chapter, Kaya nga kaming mga sugo ni Kristo, ang Diyos mismo ang nakikiusap sa inyo. Meaning hindi kami. It is Jesus Christ, it is Lord na nakikiusap sa inyo. Na sa pamamagitan namin, kami nakikiusap sa inyo alang-alang kay Kristo. Makipagkasundo kayo sa Diyos. Hindi nagkasala si Kristo sa atin, ngunit siya itinuturing na makasalanan upang makipagkaisa sa atin. Sa Kanya ay maging matuwid tayo sa harap ng Diyos. So, amen? So, it's not about us when we are sharing the gospel. It's not about who we are. It's about who Jesus Christ. It's about the life of Jesus Christ that has been sacrificed. The life of Jesus Christ na ibinigay po sa atin para po tayo ay maligtas. Amen.